Very good. Naubos yung gulay ah. Naubos mo yung gulay? Naubos mo yung gulay? Very good. Anong gulay yan? Ampalaya no. Oh. <laughs> At least naubos mo yung gulay na. Na. Na gusto mo, gulay itlog. Kaso, naubos mo na yung gulay. Ah. Sarap naman ng gulay, no? Para lumaki ka, no? Apa. Very good. Okay. Sarap ng gulay. Ampalaya. Ano masarap? <laughs> Bakit ba? At least naubos mo yung gulay mo sa kanin. Na. <laughs> Last na, itlog na. Sa huli na ng itlog na. Gulay muna. <laughs> Ito na, ano? Sarap gulay? Ha?
Nakita ko na nga, yellow na nga eh.
Ah, nakita mo na. <laughs> At least inubos mo yung gulay kahit nakita mo na itlog na. Na. Very good na. Very good. Ano?
Prank mo ako.
Na.
Prank mo ako.
Na-prank kita. <laughs>